Okay, hello, good day everyone. Welcome po sa Happy Angel Reading. Welcome dear Virgo, no? Sa pagtatapos ng Nobyembre, ang focus natin yung pag-alis sa overanalysis at yung pagkamit ng emotional purity, no? Para hindi hindi ka pwedeng pumasok ng Disyembre na may bit-bit na self-doubt or unresolved small details sa'yo, no? Kasi ganyan ang mga Virgo. Ayan, so <clears throat> titignan natin nak dito kung anong dapat mong bitawan, kung ano ang dapat mong i-retain, anong aksyon, at syempre ang regalo, no? So, tignan natin yan. So, mag, hinaan nyo lang po ang inyong sounds kasi ano po natin, no? Mag, magki-cleanse lang po tayo, no? Ayan, so, so titignan natin, no, ang iyong dapat iwan at dapat mong i-retain, dapat mong dalhin sa Disyembre para ready-ready ka sa Disyembre, nak, no? Paghandaan mo na ito, itong natitirang dalawang buwan, no? This could be also uh, huling kabanata. So, so third quarter to fourth quarter po tayo, no? Or sabihin natin, uh, November fifteen to thirty na po ito, no? Ayan, so titignan natin kung ano ang dapat mong iwan. O, pero always remember, you have your own free will po, no? Ayan, at aside po dyan, kukuha pa rin tayo ng mga gabay, no? Okay, Spirit Guide, para po ito kay, para po ito kay Virgo. Ano po ang dapat niyang retain? Ano po ang dapat niyang i-retain, Spirit Guide? Nine of Cups. Reverse, no? At ang dapat niyang i-action, Spirit Guide. Ano po ang dapat niyang i-action, Spirit Guide? Ano po ang dapat niyang i-action? Page of Cups. Ayan. Ano naman po ang kanyang regalo? Ano pong emotional gift ang marireceive ni Virgo? Ano po ang bibit-bitin niyang marireceive? Na dadalhin sa Disyembre, Spirit Guide. Ayun, Wheel of Fortune. Ang ganda naman ito. Virgo, ang ganda nito, oh. May Wheel of Fortune ka, oh. Very lucky ka. Ayan ang kayamanan, abundance daw. Talagang earth sign na earth sign si Virgo, no?
Material things din, no? Wow, ble-, ble-, this is a blessing na, nak, no? Siyempre, kukuha tayo ng gabay din sa yung career at finances din, nak, no? <clears throat> Para po ito kay Virgo. <clears throat> Visualize. Ayan, kasi nga abundance, oh, darating ang ano mo, oh, mabilis na mabilis to. May Wheel of Fortune ka rito. You're so lucky. Visualize abundance in all forms, no? Then, kuha rin tayo ng gabay kay Archangel. Tignan natin sinong Archangel ang gagabay sa'yo, nak, sa Nobyembre fifteen to thirty. Ang huling kabanata ng iyong Nobyembre. Tignan natin kung anong dapat na gabay ang para sa'yo. Claircognizance. Ayan, may claircognizance ka na. <clears throat> And then, saan ka dapat daw mag-focus? Kung saan ka dapat mag-focus, no? Saan po dapat mag-focus si Virgo? Saan po dapat mag-focus si Virgo? Saan po dapat mag-focus si Virgo? Saan po dapat mag-focus? Ayan. You are worthy. You are deserving. You are loved. Wow. Do I believe? Do I believe I am worthy? Naniniwala ba ako? Ako'y mahalaga, no? Parang, uh, kumbaga ito yung what your souls wanted to let you know to, anak, eh, no? Kung anong gustong ipaalam sa inyo ng, ng souls nyo, no? Ayan. And then, syempre, kuha tayo ng affirmations, no? Kuha din tayo ng affirmations at mensahe. Angel Whisper, no? Whisper po para kay Virgo. Ayan. Virgo, nine one one, palabasin si courage, no? Tapang, ayan. Ay, kung ang daing lumalabas na nine one one, no? Tapang daw ang dapat mong dalhin, no? <clears throat> Kung nakikita mo di, nak dito may Nine of Cups ka, dapat mong bitawan pero naka-reverse siya, no? And then the Knight of Pentacles ang dapat mong dalhin. And syempre si Page of Cups, nak. Page of Cups ang aksyon at ang regalo mo is Wheel of Fortune. Tapos ang ating mga gabay, visualize for abundance. And then claircognizance. And naniniwala ka ba na mahalaga ka? At nine one one angel number at courage, no? Nagbukas na raw ang inyong ang ang inyong tamang path, nagbukas na raw ang pintuan, humakbang ka lang at andiyan na, no? Nandiyan ka na sa ibang path. Ayan, nasa Wheel of Fortune ka, oh. Ang ganda, no? <clears throat> So, kung makikita mo rito na, <clears throat> parang mayroong disappointment tayong nakikita rito. Ito daw yung dapat mong iwan, no? Yung pakiramdam na parang lack of fulfillment ka or sinasabi natin na meron kang na meron kang unmet na expectations. Yan daw yung kailangan mong iwan bago matapos ang buwan. Yung pakiramdam mo, no, na na parang you don't have any power, no? Baga, ito rin yung sabihin natin na parang parang nagpapahiwatig na hindi ka satisfied sa current love life mo o sa current na career mo o sa kinakalagyan mo ngayon, no? Baga may sense of entitlement ka either sa karera o sa iyong relasyon. No, masyado kang nakatutok sa hindi pa sapat. Parang it's not yet enough sa'yo, no? Parang gano'n na, na nakatutok ka. So medyo imbes na imbes na sapat na, sapat na, okay na, pero hindi sa'yo, hindi pa sapat ito, parang gano'n. Parang no contentment, no? So kailangan mong bitawan yan. Itong November lang naman, ay itong November lang papunta ng December. Ibig sabihin, kailangan mong bitawan ang perfectionism na at idealism. Ito yung nagdudulot ng disappointment sa'yo. So halimbawa, no, sa ano, sa emotional mo, bitawan mo yung pakiramdam na parang feel victim ka dahil dahil hindi natupad ang mga wish mo, no? So <clears throat> kumbaga, this is the time na mag-focus ka sa gratitude. Be happy to what you have at the moment, kung anong meron ka, no? Sabi, uh, sabi dito na parang kailangan mong mag-appreciate the things that you already have, no? Ay, ayan na, makikita ng universe na you appreciate that small amount, no? Ayan, lalaki ng lalaki. Tignan mo, regalo sa'yo. Kung abundance kailangan mo, it will come true. The Wheel of Fortune is here. You are grabbing all the opportunity dito, no? So, sa relasyon din, sabihin natin, yung unhappiness mo ay hindi dulot ng partner mo na, no, kundi sobra-sobra expectations mo na hindi realistic. No? So, iwanan mo ang self-pity dito, no? So, yan ang pinapa, pinapa ano sa'yo, wag mong bitbitin yan, no? <laughs> Sabi ganun. Kasi nga, ano, naka-reverse na, eh, no? So, Too much expectations and too much not enough is not good. Yan ang sabi, no? Sa, sa, sa some of you, no? And then, kung makikita mo nak dito, uh, dapat mo i-retain is ang Knight of Wands. So, ang lakas ng value nito at saka ng attitude na napakaganda. Ito yung pinaka-power mo, ang values at yung mga attitude, no? Na kailangan mong panatilihin ay ang iyong natural passion. Hindi lang passions, pati yung drive mo at yung adventurous spirit mo na. So, ang Knight of Wands kasi, ito yung energy ng excitement, no? At kita mo, oh, he's very, he's enjoying too much, no? Kita mo, ang ganda, oh. Nag-e-enjoy siya, so he got some lots of happiness dito. No? Kumbaga, i-retain mo ang enthusiasm sa buhay at kagustuhan mong i-explore lahat ang new possibilities sa'yo. So, ito yung parang fire na, na nawawala dahil sa disappointment mo nga, no, dito. Parang i-retain mo daw yan. Parang nawawala kasi, kasi uh, you've got expecting too much, no? So, kaya kailangan mong i-retain ito, no? Yung, yung adventurous energy, ayan yung, yung mag-explore ka ng new possibilities, no? Is, ipatuloy mo daw bitbitin yan, no? At magbibigay tayo ng halimbawa, no? Halimbawa na is yung kakayahan mong magplano ng mga exciting adventure o mga, mga mag-take ng mga actions na walang over-analysis, no? Ibig sabihin, labanan ang Virgo nature na yan, no? Sabihin, panatilihin mo ang pagiging playful side mo, nak, no? Ayan. So, ang iyong drive kasi dito is na-improve ng sarili mo, eh, no? Nai-improve yung sarili mo. Ibig sabihin, gamitin mo ang fire na ito, no? Para sa iyong personal growth, no? Ayan, kung makikita mo, ito yung final actions, ang Page of Cups dito. So, ang huling matapang na actions na kailangan mong gawin dito, na yung mag-offer ka ng parang genuine, genuine at innocent na emotions. O sabihin natin, tanggapin mo ang offer ng may open, na, na be, be grateful ka at open heart din. No? So, halimbawa, ang ano nito, yung parang ang Page of Cups kasi ito yung emotional na offer. No? Ito yung sweet gesture o sabihin natin ang bagong feeling. No? Dahil dito ang final actions, ang universe ang nagsasabing huwag mong i-analyze ang feeling mo. Mag-take risk ka at syempre magpakita ka ng vulnerability. No? Ibig sabihin, give love, uh, ex, uh, kumbaga, i-appreciate mo ang binibigay sa'yo. Parang gano'n. Ayan, no? Connected sa Nine of Cups dito in reverse, no? Appreciation, yun, no? Kumbaga, be thankful to what you have. At pansinin mo rin yung, yung nagbibigay ng pagmamahal din sa'yo. Kahit maliit pa yan, no? Dahil lalaki yan. So, ito yung uh, example natin, yung i-express mo rin syempre yung, ano, yung love mo ng walang takot at walang fear. Uh, walang takot at saka rejection. No? Ibig sabihin, na gumawa ka ng sweet O kaya sabihin natin, silly gesture na hindi mo ginagawa just for the sake of joy, no? Sa relationship, ibig sabihin para magsimu-, mag-umpisa ka ng conversations tungkol sa mga feelings na lighthearted, no? Yan yung parang lighthearted din na way para, para maging masaya ka. Or sabihin natin, huwag masyadong seryosohin ang outcome, no? Ila-, labanan mo ang Virgo perfectionism, no? So, be contented, parang sinasabi lang ng ano, no? Kung bakit naibigay sa'yo to. Okay, so ito ang inyong, napakaganda ng inyong regalo. Ayan, material man. Uh, may kasamang material thing din to. Ito yung emotional gift din at material gift ng nakikita natin na regalo mo. This is, uh, baka may, some of you is may bonus, no? Or ma-, some of you din na Virgo, baka may promotions. So, itong Wheel of Fortune actually, kapag ginawa mo ang action na yan, ito yung magiging regalo mo sa Pasko at Bagong Taon, no? No? Kumbaga, malaking change or sabihin natin good luck at alignment sa destiny mo ito, no? Ang reward mo, ang Wheel of Fortune, ito yung major turning point, no? At destiny. So, ang gift mo yung pag-iikot ng wheel sa pabor mo. Lahat ng luck nasa iyo. And you're grabbing it. Ibig sabihin, ang maliit na action mo, na kagaya ng sinasabi kong Page of Cups dito, ito yung magiging sanhi ng malaking shift mo, pagbabago ng, ng luck mo, ng lucky mo. No? Parang gano'n. Ito yung magbabago. No, by appreciating the small things, dyan na magsisimula lahat yan, iikot na yan hanggang sa boom, hanggang sa lumaki, no? So you are very lucky actually this coming ano, no, this coming simulan mo ang maggawin na tong Page of Cups, appreciating everything at gamitin mo ang fire energy, no? To appreciate things, yung be contented to what you have. Ayan, no? Dala-dala mo ang Wheel of Fortune, ang luck. Ibig sabihin, para lalo nating lalo nating ano, no, liwanagin, yung pagyakap mo sa vulnerability ay ang pag-alis din ng, ng ano yan, pagiging disappointment na meron ka rito sa Nine of Cups, no? Ito yung sabihin natin magiging susi para makapasok ka sa positive cycle ng destiny mo, no? Ayan, kung nakikita mo na meron ka ritong guidance, no, si Archangel Uriel. So, <clears throat> si Archangel Uriel, uh, siya yung anghel ng karunungan, wisdom at ilaw, no? Ibig sabihin din dito, siya yung nagbibigay ng intellectual na clarity at solusyon sa mga problema mo. Halimbawa, no, kapag may problema ka, si Archangel Uriel ang magpapaalala sa iyo ng aha moments, no? Kumbaga, mag, uh, yung bigla ang solusyon ng matagal mo nang hinahanap, biglang, aha, ayan na, no? So, kung makikita mo rin dito, uh, Gamitin mo rin ang, ang Archangel Uriel energy para bitawan ang mga, mga nagbablock sa, sa utak mo, no, na nagdudulot ng disappointment, yung mga mental pag na, na, pag na sinasabi, no? At yung hanapin mo rin syempre ang simple at ways na solusyon sa love life mo, no? So, andito sa Archangel of Abundance, ang ating, ating nagte-take care ng ating finances at career. No, sabi dito, visualize abundance in all forms. So, God gave you such a great, uh, great spiritual power that everything you visualize eventually becomes reality. Kaya may Wheel of Fortune ka, no? Ayan na. Kumbaga, hold steady visions of what of that which is beautiful, helpful, positive, and filled with blessing, and that is what you will experience. No? So, ang binigay sa iyo ang, uh, visualize abundance in all form, ibig sabihin may kakayahan ka mag-manifest, no? Kasi nga nasa gift mo na yan, yung turning point of your life. No, kumbaga, <clears throat> ito yung direct link natin sa Nine of Cups in reverse, no? Para umalis ka sa lack of fulfillment, lack of satisfactions, no? Kailangan mong i-visualize ang abundance. Hindi lang sa pera ito, nak, no? Kundi sabihin natin, kundi sa abundance ng joy, abundance ng love, abundance ng time, at syempre abundance na peace. No, ibig sabihin dito, i-full mo muna yung fulfillment bago ito dumating, nak, no? Nakukuha mo? Ayan. So, mag-visualize kayo and will, but, but uh, i-feel mo muna, no? I-feel mo muna yung fulfillment bago ito dumating. Ibig sabihin, uh, pwede mo nang if, uh, anong feeling, unahan, mag-visualize ka, no? Halimbawa, kunyari, mag-isip ka, kunyari, nahawak mo na yung pera. Kung gusto mo na yung pera dumating sa'yo, hawak mo na ngayon, no? Anong feeling ba ng, ng, ng meron kang hawak na perang malaki? Anong feeling yung nakasakay ka sa sasakyan na gusto mo? Anong feeling na pagkita mo sa bangko mo, ang dami-daming lamang pera? Siyempre, yung excitement na nandoon. So, gawin mo yon, yung ganong, ano, ganong energy, no? And always be think positive, no? Uh, kumbaga, held steady visions, no? Maging loyal ka sa gusto mong mangyari, wag sa ayaw mong mangyari, no? At dapat uh, very positive ang ano mo, ang i-visualize mo. At dapat uh, very helpful ang i-visualize mo. And ang, ang kasunod lang nun is blessing ang magpo-force sa'yo. You could manifest that. Why sabi natin dito? Kasi ano ka, oh, you have the Wheel of Fortunes na regalo. So, you will gonna be filled of blessing na. And that is what you will experience, no? Siyempre, uh, stay positive din sa utak natin para, kasi your thoughts create reality. Pag, ang gusto, pag lagi ka na lang negative ng negative, no, negative syempre ang ano mo, uh, negative ang ma-experience mo. Pag if you keep positive on your mind, sa mga kilos mo, no, and you are very jolly, nako, tignan mo, no, iba rin ang frequency mo. Pati mga tao mo makakalubilo, magiging ka-level mo na, no? At saka yung Yung pag yan din, pagiging positive din na ang, ang tinanim sa utak natin. Para ang utak natin parang pasuyan na tinataniman. Ayan yung pinipid natin ng mga positive thinking, positive na, na mga ano, at saka yung pinifilter natin kung ano yung nakikita natin, kung ano yung naririnig natin, no? Kung ano yung nafe-feel natin. Yung ipapasok lang natin sa talagang utak natin is ang mga positive thoughts lang, no? Ayan, so yan ang everyday na ma-experience natin hanggang sa makasanayan, no? Kasi nagke-create po yan, ang utak po natin, no? Accept lang tayo ng accept, eh, di ba? Pag, uh, ayan, na, nakukuha natin ng sam-, ang mga negative din, so yan ang makikreate, nag, mag, ano yan, kumbaga magke-create sa paradigm yan. So pag naging paradigm yan, yan yung maano, pag parang nagbi-build ka sa utak mo na yan ang mai-experience mo, no? Ng everyday. So kung ano yung pinapasok sa utak natin, yan na lang araw-araw, no? So why, bakit hindi mo subukan na mag-isip ng panay positive, no? Imbis na meron, ay imbis na wala, meron. Ipasok mo sa utak mo yan, meron, kasi that is plus, positive yan, eh, no? Maganda ako, hindi yung pangit, parang mga ganun ba, mga small, yung mga words ba yan is very importante din, no? Imbis na madumi, isipin mo malinis, parang gano'n. Tapos i-feel mo yung energy. Halimbawa, sa gusto mong maki-, ma-, gusto mong tao na makilala, anong gagawin mo pag nagpapakilala na sa siya? Ayan, anong gagawin mo pag uh, i-invite ka na niyan sa date? No? So isipin mo kung anong feel, ay ramdamin mo na yung ano, yung mga nag-aas, yung nag-aantay ng date. Ramdaman mo na na, na may nagte-text na sa'yo. Yung na-e-excite ka, parang gano'n, no? Nakuha niyo po ba? Sige, we'll talk that siguro maybe some other time, no? Dadagdag, ah, so let's go ahead na dito. Dito sa ano naman, sa soul truth, no? Do I believe I am worthy, no? So naniniwala ba ako na karapat-dapat? Itong gustong iparating sa inyo ng soul ninyo, na karapat-dapat ba kayo? No? Naniniwala ba, na, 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 halimbawa ako, no? Naniniwala ba ako na karapat-dapat ako at worth ako? Parang gano'n, mahalaga ako, no? So ang pinaka-deep insight nito, nak, is yung ito yung root ng disappointment, ng lack of worth, no? Na nagiging sanhi ng sobrang expectations na hindi mo maabot, no? Ito yung paggamit ng courage, no? Na, na nakita natin may courage dito, no? Ito yung sabihin natin, kumbaga sa courage lahat magsisimula. Sa paniniwala na karapat-dapat ka, na the best ka, na you are very special, that you are loved, no? So kung makikita mo rito, babasahin natin to. You are worthy, of course, no? Tinatan-, tanungin mo sarili mo, itong sagot ng ano natin, ng soul truth. Yes, you are worthy, no? You are deserving, you are loved. Start seeing the divine beauty within you. Tignan mo, mai-appreciate yourself, no? Tignan mo yung beauty mo sa loob at labas, no? And go out and claim the life you have dreamed of. Ayan, ayan, may Wheel of Fortune ka. You could easily claim it, no? Ibig sabihin, you, you grab mo na, grab mo na lahat ng opportunity mo. And Your crown has been bought. Hindi lang sila yayaman, pati din ikaw, hindi lang sila ang masaya, dapat ikaw din masaya, no? Na iniisip mo na, uh, sometimes na nagsi-self-pity ka. No, you are very worthy. Bakit hindi mo pa na, na hindi ka pa binibigyan ng the right person? No, kasi inaayos ng, uh, may, there's a divine timing siguro sa'yo yung ta- person na tao na darat na inaantay mong dumating, na, na, na parang hindi dumarating, kaya feeling mo you are not being loved, wala kang karapatan umibig. Hindi po totoo yan. Pre-prepare po, may divine timing po, no? Na para syempre pag dumating ang tao na yan sa inyo, uh, siguradong wala nang problema, no? Magiging for the rest of your life na. And then, kung makikita mo rin dito, uh, basta isipin mo that you are very worthy, that you are deserving, you are loved, no? Ibig sabihin, start seeing the, uh, simulan mo ng, uh, sa itong November din, no? Simulan mo ng i-appreciate ang beauty mo, no? Sa loob at labas, no? At i-claim mo yan, no? Kumbaga, purihin mo sarili mo. Dahil alam mo, yung corona mo, meron na, may nagbayad na. Put it on your head. Itong corona mo, ilagay mo na sa ut-, sa ulo mo. Ibig sabihin, this is you. You are very important. Parang ganon, no? So today po, kung kailan nyo pong mapanood ito, ang soul's action yung pwedeng gawin is yung, yung halimbawa po, no? Uh, affirmations din po ang nakalagay dito, no? Sa isang malaking dream na gusto mo, no? Kailangan mong, you have to ask kung deserve ka ba? Ask yourself na deserve ka ba? Do I feel worth das, ba sa, sa dyan sa dream na yan, sa goal na yan, no? Ayan, itanungin mo raw ang sarili mo na yung goal ba na yan, uh, napakalaking goal na gusto mo or sabihin natin yung pinaka-desire mo, deserve mo ba yan? O, di ba? Tanungin mo sarili mo, no? Kasi pag hindi mo mahal sarili mo, you don't deserve it, no? So, kasi some, some of us, di ba naman, hindi lang sa Virgo, sometimes na-appreciate natin ng ibang tao, tayo hindi, hindi natin na-appreciate. One, one example po yan is yung, halimbawa, pinuri ka na, no? Pinu-, uy, ang ganda-ganda mo naman. Ay, syempre, ugaling Pilipino, eh, medyo humble. Hindi naman. O, ah, hindi, ikaw nga dyan maganda. Kung <laughs> ganun ba? Di dapat pag sinabihan kang ganda-ganda mo naman, syempre, ang sagot dyan, magti-thank you ka, di ba? Yung ibig sabihin, you are proud of yourself, you are proud of your beauty, no? Ah, sa salamin, ano, kausapin mo sarili mo, kausa-, you are so beautiful, kausapin mo yan, magandang ano po yan, no? Yung loving yourself, no? At tignan mo yung mukha mo sa salamin, no? Tignan mo, uy, ang ganda-ganda ko. Purihin mo ang sarili mo, nak, simulan mo na ng Nobyembre. Tignan mo, ibang glow ang mag-i-spark sa'yo, no? Tsaka dyan mo ma-, dyan mararamdaman mo na you are very worthy sa ganyang, through your own deeds, no? Ayan, so, uh, pwede mong sabihin din ito, anak, no? Today, ang, ang mantra mo is, I am worthy of it all. Worth ka sa lahat, no? Deserve mo lahat yan, no?
Kasi anak ka ni Lord, di ba? Basta you are very important, you worth it all, lahat. Pati itong mga darating sa'yo, oh. Tignan mo, oh. Ito, time mo na, oh. Madatong ka na sa ano, bago mag-Disyembre. <laughs> Ayan. So, ito, ang nine nine one, nine one one, no? Ito yung sabi natin na courage, no? Ito yung <clears throat> medyo mahirap Tagalogin to, ah. Wait. A doorway has opened for you, and while apprehensions may be felt, allow courage to flow in as you put your best foot forward. You are being encouraged to let curiosity lead, lead you and know that the divine has your back. Ah, <clears throat> kumbaga itong nine one one na tong number na to, may pintura na bumubukas para sa'yo, no? At syempre, may konting takot kang mararamdaman. Ha-, pero hayaan mo lang dumalo yan, no? Habang inihahanda mo ang iyong, ang iyong sarili, no? Para ito yung hinihingkayat ka na hayaan ang curiosity na manguna at malaman na ang divine ay sumusuporta sa'yo, no? So, ang affirmations na dapat mo daw gawin, uh, ang dapat mong sabihin, no? Kahit everyday nyo sabihin to, na pinapayagan kong manaig ang tapang habang ginagabayan ako ng aking curiosity sa mga bagong pintuan na pupuntahan mo, no? So, s-, so ang affirmations dito sa English is I, I, I allow courage to pre-, to prevail as curiosity lead me through new doors. So sa Tagalog po, pinapayagan kong mana-, mananaig ang tapang habang ginagabayan ako ng curiosity sa mga bagong pintuan. Kaya gamitin mo nga raw ang courage, no? Tapang, ayan. So, <clears throat> makikita mo dito lahat. Uh, Virgo, ang huling move mo sa Nobyembre ay tungkol sa pag-alis ng perfectionism, no? At sabihin din natin, apathy, no? Pati, uh, kabitawan, iwan mo yung pakiramdam ng parang disappointment at idealism, nak, no? And i-retain mo, nak, ang, ang Knight of Wands, panatilihin mo yung drive at passions para sa adventure, no? At saka Virgo, uh, ang dapat mong i-action din dito is yung mag-take ka ng vulnerable na sincere na emotional action, no? At ang regalo mo, syempre, ang Desyembre mo ay puno ng pagbabago at good luck, at this is a Wheel of Fortune na dulot, ito yung dulot ng tapang mo, no? So ang final move mo, nak, gamitin mo ang nine one one na courage para mag-offer ka ng pure emotions, no? So magtiwala, magtiwala na ang Wheel of Fortune ay align na destiny mo, no? Ayan, pengi naman pong like and hype dyan. At Marami rin pong salamat sa mga nanood ngayon at sa mga subscriber ko. Marami pong salamat sa aking mga members din. Marami pong salamat. At marami rin pong salamat sa nagko-comment, no? Thank you so much po. Malaki pong tulong yan sa Happy Angel Reading. Ayan, sana po nagustuhan niyo po ang ating, ang ating pagbasa ngayon at sana you find this video na na-enlight kayo, no? Ayan, marami pong salamat and God bless you po. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on